Hi guys! Magtahi na lang ko sa attire sa U N sa akong anak guys kay wala gid ko kakita nga marintahan. Hmm, mga hello dagom. Maghimo ko tong murag palda na nila anuhon guys. Ng kulong. Ay, nagpataod na ko sa hilo kay di nakakita guys. Nakaklaro sa akong mata, di nakaano sa bangag. Ah, sa ang bangag. <laughs> Na senior na gyud, tiguang na gyud. Kailangan na gyud nako magpataod og samin. Wala pa gyud budget guys, ikapalit. Antos lang sa taani. O na lang padaog tagluto. Adugaya pud ana magtaod ay. Abi ko bata pa makal makasulod dayon.
Restart gud ma. Restart gud. Kay sweldo ang kamot.